Hello! Good morning! Good morning! Good morning! So, ayan. So, madilim ang ating kabahayan. So, alam niyo na, ayan o. Oh. Maglinis tayo sa bahay, sa loob. Pailawin mo na. <laughs> Ang dilim. Ayun, ang dilim. Try natin tong bago. Ay, hala. Raw na lang ito. Wala nang edit-edit, guys. Hindi ako marunong. Aray ko. Ayun, oh. Yan, oh.
Ayun, tapos na tayo maglinis. Ayan. <clears throat> Hirap maglinis. Ayan. Ayan. Ito ang view dito sa amin. Yung kalamansi. Kunti na lang mga bunga. Ayan, paano naman? Hindi naman makadami dahil kasi ano, maraming kumukuha. Ayan, oh. Pailan-ilan na lang yung mga bunga. Ayan, oh. Yun. Open to the public. Open for the public ang kalamansi. Maraming kumukuha kaya hindi na makarami ng bunga. Tapos, hindi na rin lumalaki ang bunga. Pero, ang kinaganda lang nito, hindi siya napapagod magbunga. Ayan, oh. Hindi siya, ano, hello. Hindi siya napapagod magbunga. Marami pa rin siyang binubunga. Yan, may mga bulaklak na naman ito. Yan, namumulaklak na naman siya. Ayan, oh. Ayun. So, ito lang. Linis and then update sa ating kalamansian. Ayan, ang kalamansi. Yun lang. So, hanggang dito na lang, guys. Maraming salamat. Bye-bye.